Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ngayong araw po ay unang araw ng Hulyo at pasalamatan po natin ang Panginoon sa kanyang kabutihan na tayo po ay nakarating pa sa unang araw ng Hulyo. At isa ito sa biyaya mula sa Panginoon na dapat natin pasalamatan siya at humingi po tayo ng gabay na sana sa buwan ng Hulyo po ay punuin niya ng pagpapala at mabuting kalusugan ang ating mga sarili at sa susunod pang mga buwan, mga taon at mga araw. Ngayong araw po, mga minamahal na kaibigan, pinaalalahanan po tayo ng Panginoon na sumunod sa Kanya at gawin po natin siyang priority sa ating buhay. Kasi alam ng Diyos kung ano ang kailangan natin, alam ng Diyos kung ano ang mas makakatulong sa atin, at ito po ay ipagkakaloob niya sa atin. Gawin lang natin siyang priority. Put God first before everything, at sa ganun po magiging maganda ang daloy ng ating mga gawain sa araw-araw. Kaya mahalaga po na every day we need to pray, ask the Holy Spirit to guide us sa ating mga ginagawa, sa ating mga problema, no? Hindi po tayo makaiwas sa mga problema dito sa mundo. Lalong-lalo na po yung ating mga financial na kailangan, problema sa ating pamilya, relationship, problema sa trabaho. Ang lahat ng ito ay parte lamang ng buhay natin na kailangan po natin ng tulong mula sa Panginoon. Kaya nga po, mga minamahal kong kaibigan, huwag po tayo ma-discourage every time tayo po ay nakakaranas ng mga pagsubok dahil kasama natin ang Panginoon. Hindi po tayo pababayaan ng Panginoon. Gawin lang po natin siyang inspiration. Humingi po tayo ng tulong mula sa Kanya dahil hindi niya po tayo aayawan hanggat meron po tayong pananampalataya at oras makikipag-usap sa Kanya. Kaya kung meron ka mang nararanasan ngayon, may worries ka, surrender it to God, no? Ipaubaya mo ito sa ating Panginoon. Kasi ayaw niya po na ikaw po ay mahihirapan, ayaw niya po na ikaw ay malugmok sa mga problema. Gusto niya pong maging smooth, maging maganda ang daloy ng iyong buhay kasama yung pamilya, ang iyong mga mahal sa buhay na may pananampalataya at pagtitiwala sa kanyang kakayahan. Kaya sana po sa araw na ito, Pasalamatan mo ang Panginoon. Kahit ikaw po'y nalulungkot, ikaw po ay maraming iniisip, magtiwala ka lang sa Kanya dahil hihipuin niya po ang iyong kalooban para magiging strong ka sa pakikipaglaban sa mga pagsubok na nasa iyong buhay. Kaya keep praying, keep your faith, at magtiwala ka dahil may kapangyarihan ang Panginoon sa mga taong laging nagtitiwala sa Kanya. Muli, ito po si Bro Dumakoy, ang inyong kaibigan sa pananampalataya kay Kristo na nagsasabi, kay Lord win po tayo lahat. God bless, dalaygon ang Diyos.